Dito nga sa game na to mga parn, wala naman naging problema sa akin dito sa early game kasi binabagagawa ko lang si Lapo dito. Ang lala lang, naglag pa ako kahit di naman nag-red yung M S ko. Isa pa tong bug or chay? Nye nye nye. Ang tapang ni Lapo dito, inultian ako malapit sa tore ko. Buti na lang, nadaan ko sa diskarte kasi lugi ako dyan pag walang tore. Nye nye nye. Buong akala ko nga madali lang tong game na to kasi lamang ako eh. Yun pala, ang lakas na pala ni Asia dito. Tapos dito na rin umikot sa akin yung mga kalaban. Nag-change lane na pala sila, di ko napansin. At eto na nga nangyari. Natambakan na kami. Nakuha ng kalaban yung first lord. Tapos sobrang lugi na namin sa clash. Grabe, biglang humirap yung laban. Di kami makalabas ng base. Pero buti, napipitas ko pa rin si Lapo dito. Nye nye nye. Pero grabe tong laro na to. Umabot kaya ito ng twenty-two minutes mga parn. O panoorin nyo na lang kung ano kaya gawin ng batang ko sa ganitong sitwasyon para manalo lang. Pero sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye nye nye. Okay. Sige lang, sige lang. Ayun o, wag na, wag na, wag na, wag na. Hintayin natin yung ultimate ni ano, ni Haya. Prontahan ko lang yan mamaya. Ay, pwede na tayo mag-go oh. Yung Tamos nag-iisa sa taas, tara. Tahan natin yan, nag-iisa sa taas to. To, oh, Tamos. Tingin sa Tamos, tingin sa Tamos, nag-iisa lang to. Mabilisan to, mabilisan. Nice one, wala na silang core. Pwede pa tayo pumitas ha, tingin sa marksman. Ito, yung marksman oh. Yung marksman, yung marksman, yung marksman. Ito sa akin oh. Patay sa akin to. Oh. O, diba? Diba? Ako gagawa ng play dito mga part. Okay, nice one. Yung marksman natin nawala, pero sige, okay lang. Banata na lang natin to. Okay, nice one, good job, well played. Ito, mabilis na to, mabilis to, mabilis to.
Dalawa tayo, uy.
Ha? three, two, one, go.
Malayo sila, ah.
Wag, wag, ang dami, dami. Dami. Uy. Naku, naipit yung marksman din. Okay, okay lang, may lord naman tayo eh. two. Okay, buhay na ako, buhay na ako, buhay na ako. Ito na ah. Mm.
Uy, wala akong skill ulti, teka.
Aray ko, aray ko, aray ko. Okay, okay, okay. Buhay ako, buhay ako ah. Oh, buhay, panis. Tara, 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 tara. Mm. Sa akin na, sa akin. Tingin sa akin, wala nang buhay yung mga yan. O, patay na rin yung mga yan. Sige. Yung Tamos. Yon.
Lord, ah.
Mm. Mm.
Hindi.
Ito pa, oo. Diyan ka lang, ha. Diyan ka lang, ha. Nice one. Oh. Nice one. Sayang, di ko inabot.
Tara, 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 tara. Ah, ah, ah. Nye, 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 nye. Okay na. Mag-isa lang to, tara. Dahil lang, hintayin natin yung ano. Marksman.
Punta yata rin dito.
Pusang gala, M M dito. Oh. Tayo lang pumatay. Ay, ng marksman eh. Patayin natin. Oh. Okay, banata mami. Okay. Tapos natin to, tapos natin to. Okay. Okay.
Uy, dadalawa na kayo, be.
Malayo yung tapos, malayo. Okay, ate to. Free lord na to. Okay, okay. Nice one. Good job, well played. Wala akong ano, skill. Tara, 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 tara. Okay no. Banat. Okay. Nice one, good job, well played. Nice one, good job, well played, mga parn. Ito, to, to, ano, okay. Flicker na yun, ha. Okay na. Panalo na yata kami, mga parn. Marksman tayo, ha. Sa marksman. Ah. Loko. Nye, nye, nye. Panalo na, mga parn. Kaya na play, mga parn, no? Victory! Gravy, nanalo pa. Nye, nye, nye. Nice G G's. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, mga parn.